Isang buwan na ako naka-braces, di ba mga kahati? Ito, ang sarap nito. Akala ko makakapag-diet ako ng konti. Kasi 'di ba pinagda-diet ako ng konti ni Doc. Aba, walang effect. Lalong tumaas yung timbang ko. <laughs> Ayan, di pala kami gumagamit ng MSG sa aming mga kinakain. Ito. Kasi consider na namin na may MSG pag nasa labas kami. Yes, hindi po talaga kami gumagamit dito sa bahay. Sarap nito, oh, itong tilapia na ganyan. Kahit yung MQ Kitchen products natin, wala po siyang MSG. Ito pong ating chili garlic. Ayan, pure chili garlic po siya.
With bagoong.
With bagoong. Lagay ulit tayong chili garlic dito. Para medyo spicy. Yummy. Wala, kahit may braces ako, kain ako ng kain eh. Yummy. Okay na to, be. Ang init. <laughs> Sarap. Ulit ulit tayo. Pero di ko na sinasama yung oil.